Yan, ang bursitis.
Pero na anuhan na ako,
Magkakaroon ka ng ano yan. Natusukan ka na.
nag-steroid na ako, tatlong beses na yata.
Okay. Upo ka. Tatlong beses na kayo ng steroids. Pero ba't nandito kayo?
Masakit pa din.
Oo, yung pala eh.
Natapilok yan ng isang linggo.
Tingnan ko nga, ma'am.
Ginaya ko lang kaya.
Good.
Nawala.
Oh,
<laughs>
Nawala.
kita ko si... Yun ang benefits nyo.
Ay, ito naman, ito iba yata ito.
Yun ang benefits nyo pag nanonood kayo sa akin. Kasi naaagapan yung mga paglala. Lalo kung malayo kayo sa akin. Siyempre, hindi kagad kayo makaano.
Ito naman yung cervical ko kasi parang nagmanhid tong ganto ko.
Namamaga na yan.
Yung pala, yung sa cervical spine ko.
Compression.
Oo. Natusukan na rin yan.
Natusukan na rin kayo.
Mm.
Okay.
Tagal na, no?
October yata yan.
Okay na pala eh.
Kaya lang ito, hindi, minsan may time na.
Ayan yung bursitis.
Yung
Kita mo yung example ng bursitis. Ayan o, subacromial bursitis.
Mm.
Kumakapal siya. Kasabay ng tendonitis. Dapat yan, oh, kita mo, hindi aabot. Ngayon, pagka meron kang bursitis, pag ginanya mo, pinilit mong iangat, iipit.
Masakit. Oo. Mm.
So, paano ba nagkakaganyan yung tendonitis? Pag bumaba itong position ng head humerus mo, kunyari, nagbuhat tayo, nagsabay, eh, hindi naman tayo pwedeng hindi magtrabaho, nagtatrabaho talaga tayo. Minsan nakabuhat tayo ng parang alanganin, parang ginanon mo lang agad, umusog siya ng konti. Hindi ka agad yung sasakit ng todo. Mag-iipon pa yun, tulong ng patagilid.
Yun pala, oo.
Habang tumatagal ba?
Masakit na.
Parang ano, pag namaga yung tendonitis sa tendon, yan na, kasunod na nun yung bursitis. Mauna yung tendonitis.
Ah, oo.
Tendonitis, overuse. Bursitis, kasunod na yan sa subacromial. Mamamaga na rin siya. Tapos, tignan mo yun, oh, magkakaroon na ng compression dito sa ating junction.
Mm.
9.
9,000 pang bawal sa pao. 9,000.
9,000? Andiyan na ba yung pau?
20 lang yung pinawithdraw mo dito.
May osteoarthritis na.
Hmm?
May osteoarthritis na.
Yan o. Yan o. Isa't kalahati. Yan yung tinatawag na bursitis. Iipit siya.
Kahit na injection na na bumabalik ano.
Ilan?
Nakatatlo na ako.
Sa inyo galing? Ilan? Ilang turok na kayo?
Nakatatlo na.
Tatlo. Para sa ating kaalaman lang, sa lahat, magkano ang isang turo?
Hindi na, libre.
Libre kasi dun eh.
<laughs>
Sa Australia, oo.
Ah, sa ano kasi ito eh. Sa OC kasi ito sila mga OC.
Australia.
OZ, OZ.
Aussie, Aussie.
Kaya libre. Pero mahal ba yun?
Pero maganda. Yun ngayon, ako alam ko, kaso iba-iba yung ano eh.
Ah, hindi ko alam kung mahal yun o ano.
Iba-iba yung ano ah. Iba-iba, depende sa ospital. Siyempre, depende.
Oo.
Depende sa ospital. Kung magkano yung presyo.
Maganda rin naman yan, turo kung talagang wala pa kayong malapitan, kumbaga hindi nyo pa alam yung may ganitong treatment.
Mm.
Siyempre, talagang kung ano yung method nila ron, kung ano yung normal procedure, i-apply sa inyo kasi doon kayo pumunta eh. Kaya wala kayong dapat pagsisihan. Marirelieve naman talaga kayo kasi intense kayo, intense pain. Ah, sakit.
Mm.
Pagturok nyo, marirelieve kayo. Pero hindi siya totaling na treatment kasi hindi nakabalik, tinuro ka lang, dinagdagan lang. Tinanggal lang yung inflammation. Pero, pag nagtrabaho kayo ulit mga ilang araw,
Mabalik.
Babalik
ayan na naman.
Isa ko.
Ay, sige. Ay, yung ano natin, yung kasama na yung box din namin dyan. Yung sa monthly box. Thank you. Pag nagkakaroon kayo ng ganito, pag nagkakaroon kayo ng mga shoulder pain,
Mm.
kung nanonood kayo sa akin, kaya niyong tanggalin to. Lalo kung pasimula pa lang, kaya niyong tanggalin to.
Mm.
Ito lang naman mahirap yung sa leg kasi connected yan eh.
Siya nagaganon.
Natatakot ako sa leeg.
Oo, connected yan. Wag na wag niyo susubukan.
<laughs> Nakatakot yun.
Wag niyo munang ano, pakialaman. Dito lang muna kung talagang norm, kumbaga medyo, medyo meron pa lang, yung pasimula pa lang. Ganituin niyo lang oh. Ako tinuturo ko na to kasi hindi lang naman sa 10 ang tao, 100 milyon. So, yung mga sumusunod sa akin, mapalad kayo, matututo kayo kahit papano. Ganito oh, position.
Ay, tumunog.
Saka
Ganun lang, very simple. Wag yung pakalakasan. Ganyan lang oh. Tumutunog yan. Inaangat lang natin. Tignan mo kung mapapansin mo, napakalakas doon kumpara rito. Tumunog siya pero doon sa kanan kasi bumababa yung head humerus natin. So kung nakakapanood kayo sa akin, maagapan niyo yung pagsibir ng ano. Bali wala yung turok. Turok, oo. Goods. Ito lang. Pero pagtakbo ng araw, yan na naman. Kailangan kasi maibalik yung tamang posisyon ng head humerus. Okay, higa kayong patagilid, mami.
Pa dito. Up.
dito, ulo.
Ah, dito.
Ulo.
Kay sir, mas malala pa nga eh. Tanggal eh. Mas malala pa yun kay sir eh. Tukod talaga eh. O pero kita mo, tanggal. Di ba? Pero yung sa leg, huwag nyo muna subukan. Kailangan mag-aral kayo kung tamang lakas kasi baka mapilipit nyo.
Oh, pilipit ang leg ko sa'yo.
Ayoko mag-aral.
Baka hindi makabalik. Mamaya pag gano'n nyo, wala pa, anong <laughs> ginawa mo?
Oh, parang
Ayoko pag-aralan yun eh.
May tamang lakas dyan. Tsaka yung tamang posisyon. Kung mapapansin nyo, binibend ko yung dito. Binibend ko yung dito. Tsaka pipitikin. Hindi yun basta-basta na lang tagilid.
Oo.
Yun ang delikado kasi baka ma-rupture yung dito nyo sa sobrang lakas or yung naka-contract, naka ano siya, nakalaban, tas pinilit yung ganunin. Yun ang dun magkakaroon ng disgrasya. Kaya tatandaan nyo, sa mga therapist, huwag yung lalabanan, kumbaga. Tsaka sinasabi naman ng therapist yan, oh, relax. Huwag yung pipilitin na pa.
Talaga.
Okay, dapa ka, ma'am.
Nahihirapan siyang umupo ng matagal.
Mamaya titingnan natin kung anong mangyayari.
Lalo na yung biyahe namin ni Mala. Mahaba.
Relax lang.
Uy.
Diyan ka lang, mami, ha. Ano sabi ni Udi?
Okay.
Kukunin mo na lang sa kanya.
Oo.
Kasama nyo naman yung pulis eh.
Oo.
Okay, inhale. Exhale. Diyan lang muna, huwag tatayo. Mami, ito, yung sa shoulder nyo, may pain pa yan, pero mas ano na natin yan. Kanina, isa't kalahati, hindi mo na maangat eh. Mas maganda kasi yung mga ganyan na yung kaya pang ano, lumampas sa kalahati. Pero pag yan, ganito na, yung gumaganon na, katawan mo pag inaangat, yun yung pinakamahirap.
Ganyan dati ito.
Kaya huwag yung paabutin sa ganun.
Dati ganyan lang.
Kaya kailangan ganun ninyo yan. Ehersisyo niyo yan. Di baling masaktan kayo. Paunti-unti. Yung benepisyo naman sa inyo. Pero kung, oy, masakit, baby-baby na, wala na.
Oo.
Patay kayo dun, upo. Kasunod nun, mas mahirap na. Bumili ba ng baby oil, Roy?
Oo, meron.
Sa akong ano, sa akong pau.
Hmm? Ang bango nga eh.
Yan, magbaon kayo niyan sa Australia.
Ganun gusto.
O, bibili kami ng gano'n.
Kasi doon taglamig sa inyo. Masakit yung sikmura nyo, masakit yung tuhod nyo, masakit yung legs nyo. Ganun, patamaan nyo lang. Kumbaga, medium type lang. Masakit yung braso nyo, shoulder nyo. Yan, nahihilo kayo.
Ang nabibili lang dun yung ano eh, isang green.
Omega.
Hindi, yung isa.
Ayun, ano yung parang
Tsaka pag nalaman ng ano yan, pag nalaman ng mga kapitbahay nyo, nakilala rin ako. <laughs> Hihingiin sa inyo. Tsaka doon malamig. Tsaka ilang taon kayo bago bumaba ulit, di ba? Tao na.
Mga isa't kalahati.
Residence naman na kayo ron eh, di ba?
Mm.
Yung iba kasi, tagal, di ba?
Citizen pa kami.
Tagal bago mo eh. 5 taon. Tayo muna yung ano, residency. Pag residency, kahit pa paano, isa't kalahati, isang taon. Yung iba nga, may pupunta rito. Ano lang, 6 months, 6 months na, 5 months eh. Oo.
O pag may pamasahe, marami sigurong pera yun.
Mechanical engineer eh.
<laughs> Ay, maraming pera.
Oo, malaki sweldo.
Relax, relax lang.
Sarap pa.
Wala na yan. Kanina, hirap, di ba? Eh, oh. Oh.
Wala na.
Kanina, ganyan lang, oh. Ah, tukod na, oh. Ngayon, abot mo na yung tenga mo. Oh, di ba? Yung adjustment natin, very effective. So, yung tinuturo ko dyan, kung nanonood ka man, kayo, hindi na, maaagapan ka agad, hindi na kayo uwi sa severe. Okay? Sige, mami.
Thank you.
Thank you.
Hindi kita magpapapicture kayo.
Ingat kayo. Oh, thank you so much sa regalo nyo, ha?
Abay, picturean. I-picturean ko daw kayong dalawa.
Pakikita ko rin sa.